Hello po ulit sa inyo mga kabayan, at tayo mag-uopinion na naman dito sa walang katapusang mga kabulastugang opinion ng mga lider-lidera natin dyan sa Senado mga kaibigan. Ah, yung mga mafia at mga sindikato dyan ay talaga naman po nga mga galawang papailalim na ang ginagawa ngayon mga kaibigan. Panoorin muna natin itong video nang makita natin ano ba talaga mga pinagsasasabi ng mga hudas na yan mga kaibigan.
Duterte. Balak naman ng isang senador na questionin ang hakbang ni Senate President Francis Escudero na iuurong ang pagsisimula ng paglilitis.
Ayan. Aha.
Nagpapatrol, R G Cruz.
Ni Mamamayang Liberal Representative
Ito, ito mga kaibigan, tigilan na natin. Wala na mga ano, personal na galit na ni Jinggoy Estrada yun eh. Ito, uh, sa pagbabasa ko ng uh, provision po dyan sa Constitution mga kaibigan, dyan sa impeachment na nga yan, wala pong constitutional crisis. Wala pong provision sa Constitution na nagsasabing hindi pwedeng tumawid ng Kongreso ang isang impeachment mga kabayan. Diba? Yung pong nineteen eighty-seven Constitution ay tahimik po sa issue na yan. Tahimik po, wala pong sinasabi tungkol dyan sa pagtawid-tawid na yan ng impeachment sa susunod na Congress mga kaibigan, ng Senado ha. Wala itong linya po na nagsasaad po na kapag naihain ng impeachment sa isang uh, Senado at hindi ito natapos, ay kailangan ito, ito uh, ibasura sa susunod mga kaibigan. Wala pong ganyan, diba? Ang tanging batayan lang po ay ang pagkumpleto ng proseso, hindi yung continuity ng Kongreso mga kaibigan, ng Senado. Diba? Kailangan ituloy po mga kaibigan yan dahil walang issue dyan. Diba? Continuous ang Senate kasi may naiiwan na labing dalawang senador. Oh, kahit pa yan ay nineteenth, twentieth Congress, twenty, twenty-one <laughs> Congress, twenty-first Congress, tuloy yan kasi nga hindi naman yan ano yun, may provision sa konstitusyon. Diba? Basta pag naihain na impeachment, tuloy. Wala dyan sinasabing ano, ay hindi na ano, hindi na tutuloy. Eh, wala na yan. Ibasura na yan kasi pang nineteenth Congress lang yan. Wala pa mga kaibigan ganong nakalagay dyan. Diba? Mga kaibigan, ang Senado ay tuloy-tuloy na institusyon yan. Diba? Hindi nagkakaroon ng pagbabago ang mga miyembro, mga kaibigan, bilang institusyon. Nagpapatuloy po yan. Diba? Parang isang korte mga kaibigan. Kapag nagpalit ng judge, tuloy pa rin ang kaso, diba? Hindi ibig sabihin na bagong uh, Senate, bagong umpisa ulit ng lahat ng bagay, hindi mga kaibigan.
Tuloy-tuloy yan. Wala naman sinasabi sa, sa Constitution na eh, stop yan. Walang ganun mga kaibigan. <laughs> Diba? Yung continuity ng legislative action mga kaibigan, yan po ay talagang, alam mo yon, nasa jurisprudence din, di ba? May mga precedent na, alam mo yon, may mga, may mga precedent cases na yung legislative action po mga kaibigan, halimbawa yung mga investigasyon, yung mga committee hearings at reports, yan po ay nagpapatuloy doon sa panibagong Senado. O eh bakit hindi pwedeng i-apply ang uh, impeachment na yan mga kaibigan? Bakit pipigilan? Diba? Kung yung isang report sa nineteenth Congress eh, hindi na pwedeng ituloy sa twentieth Congress, eh dapat nasa Constitution yun mga kaibigan na talaga, oh tapos na yung uh, anong yan. Yung uh, pandinig natin yan sa kaso ngayon, wala na, twentieth Congress na tayo eh. Diba? Ang impeachment mga kaibigan, hindi yan simpleng bill. Diba? Sinabi ni Drilon, quasi-judicial po yan na process. Diba? Hindi ito isang batas na kailangan, alam mo yun, i-reintroduce ng i-reintroduce bawat Senado. Diba? Isa itong proseso mga kaibigan na inuusig po, ha, yung may uh, ano, yung may sarili pong uh, panuntunan yan. Diba? At binibigyan niya ng due process kahit pa tumawid sa panibagong kongreso. Anong katangahan talaga mga kaibigan na para bagang alam mo yon, yung technicalities ng uh, ano uh, kaungasan ng uh, binibigay na paliwanag nitong mga anong to eh, itong mga taong ito mga kaibigan eh. Tungkulin po kasi ang impeachment. Tungkulin po yan, hindi pa yung hindi po yan yung option. Diba? Hindi optional yan na ayaw ko, gusto ko. Hindi ganon. Tungkulin yan mga kaibigan, di ba? Obligasyon po ng Senado na aksyonan ng impeachment complaint ng mabilis. Eh kaya nga itong si Chiz Escudero talagang bopols itong hinayupak na to mga kaibigan eh. Di ba? Ang mangyayari niyan, katakot-takot na mapanganib na president na. Di ba? Katakot-takot na, alam mo yun, na president na hindi na po maganda ang uh, ibibigay ng pagpapatigil na yan ng impeachment. Diba? Yung pagbasura ng impeachment mga kaibigan dahil sa nagpalit lang po ang Senado ay hindi po yan magandang basihan. Lahat ng impeachable officials mga kaibigan ay kailangan lang maghintay ng eleksyon para sila ay maligtas. Diba? Ang mangyayari ganon mga kaibigan, eleksyon lang ang hihintayin. Wala, ligtas na sila. Wala na silang impeachment. Diba? Kapag ka po ganyan, ay abusuhan na sa kapangyarihan niya mga kaibigan. Diba? Hindi nga constitutional crisis yan ang mangyayari dyan. Kundi po, accountability crisis. Wala nang may pananagutan.
Diba? Mangyari, mangyari na lang, kalimutan na lang mga kaibigan. Diba? Kung papayagang patayin po ang impeachment, gamit po yung mga sinasabing may jurisdiction, walang jurisdiction, yung validity na lang ng case, eh mga kaibigan. Hindi crisis po sa saligang batas ang uh, pinagmulan niyan, kundi crisis po do sa pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno. Accountability crisis na yan mga kaibigan. Ayaw natin papanagutin. Diba? Ayaw natin uh, bigyan ng uh, pagkakataon na yung ebidensya ay marinig kung ano bang talaga ebidensya yun mga kaibigan. Diba? Hindi impeachment po ang mawawala ng bisa. Alam niyo mawawala ng bisa dyan, yung tiwala po ng tao. Diba? Kung matutuloy po, kung magpapile sila ng motion to dismiss, kung matutuloy yan, kung mananalo yung dismissal na yan, hindi ang constitution po ang magkukolapse mga kaibigan. Yung integridad ng proseso ng impeachment. Kasi nga, ginagawang mafia style mga, mga kababayan. Diba? Mafia na po ang uh, ugaling uh, pinapakita ng mga senador dyan. Diba? Ang constitution po mga kaibigan, dapat bigyan kahulugan na parang uh, nagbibigay po siya ng ano, maximum accountability. Yan ang uh, karakter ng constitution mga kaibigan. Diba? Ang layunin po ng saligang batas, tiyaking may managot. Diba? May opisyal na managot mga kaibigan. Ngayon, kung ibabasura mo ang impeachment, dahil ang dami mong technicalities, eh kabaligtaran yung ginagawa mga kaibigan. <laughs> Diba? Ang impeachment po mga kaibigan, continuing public interest po yan. Interesado tayong malaman ano ba yung bank accounts ni Sara Duterte, yung bank accounts ni Digong. Diba? Labas-pasok ang pera dyan, dapat malaman yan. Oh, saan nadala yung confidential funds? Diba? Dahil po, kailangan malaman ng publiko yan. Mga kaibigan, ha? Publiko po ang nasasaktan dyan, hindi yung anomalya. Diba? Dapat pong bigyan ng pagkakataon ng taong bayan na makita yung proseso nga. Diba? Yung proseso ang kailangan ipakita mo sa kanila, hindi yung parang ang iginigiit mo nagpalit na ng senador. <laughs> Diba? Oh, kung i-dismiss mga kaibigan ang impeachment, doon pa lang sa motion na sinasabi nitong si Drilon mga kaibigan, alam niyo ba magiging impression niyan?
Magmumukha talagang may tinatago si Sara Duterte, mga kabayan. Kung hindi papayagang ilabas yung mga ebidensya dyan at yung mga katuwiran ng mga prosecutors, natural lamang po na ang interpretasyon dyan ng publiko ay talagang nagnakaw si Sara Duterte, <laughs> mga kabayan. Diba? Yun lamang. Ayaw mo nga pakinggan yung prosecutor at uh, ang nangyari eh butuhan ng mga mafia senators dyan ay mga kaibigan. Ang pakiramdam po namin, ah, may nangyari talagang pagnanakaw. Diba? Nagpapahiwatig lang ito mga kaibigan na kapag ka ngayon na-dismiss, ginamit po ang kapangyarihan hindi po para malaman ng taong bayan ang katotohanan, kundi proteksyonan yung magnanakaw na si Sara Duterte. Tama ba mga kaibigan? Ang boto po ng mga senador na kaalyado na, uh, na magbabasura dyan sa impeachment ni tra- na trial ni Sara Duterte, pagpapakita lang po ng ano, partisan politics mga kaibigan. Hindi po nasunod sa prinsipyo ng katotohanan. Wala silang sinisunod na prinsipyo dyan. Walang saysay yung uh, check and balance na, alam mo yun, sasabihin pa nila kailangan dalhin sa Supreme Court mga kaibigan, hindi na po eh. Diba? Ang nangyayari eh, ano eh, mismong yung proseso ng Senado ang nalalapastangan. Yung institusyon ng Senado po ang binabalahura. Dahil ang layunin ng mga mafia senators na to, mga kaibigan, ay pawalang sala talaga si Sara Duterte. Mabasura agad nila sa boto at ang mangyari ay sisirain po nila. Ha? Sisirain po nila yung proseso dyan ng impeachment. Di ba mga kaibigan? Sunod-sunod na yan. Pagka nagsimulang ganyan, wala na mga kaibigan. Ang galawan dyan sa Senado, galawang impunity na mga kaibigan, wala na pong accountability. Lalo na sa pinakamataas na antas ng kapangyarihan dito sa bansa. Diba? Wala na pong lalabas na mensahe dyan na walang pwedeng gawin ng tao laban sa mga makapangyarihan. Wala na kayong magagawa sa amin, taong bayan, kayong mga mahihirap. Wala na kaming mga makakapangyarihan, hindi nyo kami mahahatulan mga kaibigan. Diba? Magmimistulang uh, ano, cover up na lang.
Diba? Magmimistulang, alam mo yon, mayroon na lang nakaharang na kung anong batas dyan na gagawin ng mga senador na yan. Diba mga kaibigan? Eh, ako ayaw ko masaktan yung kredibilidad, yung uh, kredibilidad ng uh, Senado, mga kaibigan. Diba? Kahit pa, alam mo yon, katakot-takot na political shield na ang ginagawa ng mga walang yung mafia senators dyan. Alam mo yun, dapat tumindig tayo mga kaibigan eh. Diba? Dapat makita na, makita natin. Diba? Napatas yung laro dyan mga kaibigan. Pakinggan nila yung ebidensya. Diba? Kung may boto ka, ligtas ka. Yan ang nangyayari ngayon dyan eh. Kahit gaano kabigat nung akusasyon. Diba? Eh mga kaibigan, ang kasaysayan ang huhusga dapat. Diba? Kasaysayan po ang huhusga sa mga nagtakip ng katotohanan dyan. Tingnan natin mga kaibigan. Ha? Tingnan natin kung uh, ano bang uh, pwede nating uh, makita sa kasaysayan. <laughs> Diba? Mga kaibigan, sa totoo lang, ah, itong uh, sa likod ng sa likod nitong ngiti at mga press release ni Sara Duterte, ma, tahimik siya pero lantaran po ang ginagawang pagpapahinto sa impeachment. Gala-gala lang siya, papoto-poto, bam lang siya. Diba? Pero yung mga tauhan niya, may systematic pong uh, pagpapatahimik nung mga tanong natin, nung mga ebidensya, gusto nilang itago mga kaibigan. Gusto nilang ilibing yung katotohanan, di ba? Gamit yung boto ng mga kaalyadong senator na mafia ni Sara Duterte. Di ba mga kaibigan? Oh, eh nangyayari ngayon, tatapusin po nila yung impeachment gamit ang mafia style na botohan sa Senado. Di ba? Kung saan po mga kaibigan, yung kapangyarihan ang mas matimbang kaysa katotohanan. Di ba? Kailangan pong ituloy ang impeachment, hindi po para sa kalaban sa politika mga kabayan, kundi po para po sa bayan na may karapatang malaman kung ano ba talaga nangyari sa katiwalian. Ano ba nangyari dyan sa likod ng confidential funds na yan? Diba mga kaibigan? Ang pagtatapos po ng proseso ay hindi dapat idaan sa katahimikan. Ha? Kundi po sa liwanag ng ebidensya. Ha? At yung matinding pagsusuri, yan dapat ang lumutang sa mata ng taong bayan. Dahil po kung hindi ngayon lalaban sa kasinungalingan, tayo, ha? Kung di natin lalabanan yung kasinungalingan at yung mga panghuhudas dyan ng mga senador ng mafia, Kailan pa po natin mapapaganda tong Pilipinas, mga kaibigan? Hanggang dito lang mga kaibigan. Opinyon na lang tayo sa nangyayaring kawalanghiyaan ng mga binotong senador ng mga D D S dyan na walang utak. Walang utak mga kaibigan. So hanggang dito lang. Maraming salamat sa panonood. Nakakagalit ang nangyayari ngayon dyan sa Senado dahil sindikato na nga sila, hindi na Senate. God bless po sa inyong lahat mga kabayan. Lagi po kayong mag-ingat.